Okay guys, welcome back again to my YouTube channel. Ito, magtu-tune up tayo ng isang TMX. Okay guys. Nakadrain na yung langis niya. Dinrain na natin. Okay. Okay, yan ang tamang top. Yan ang tamang top dead niya. Okay, TDC. Okay. Yan, medyo kinalawang lang yung magneto niya. Yan, ito siya. Pagtapatin lang yan, yung index mark, pati yung marking ng magneto. Okay guys. Tapos yan, galawin na yung barbula. Yan. Yan, napakaluwag na, oh. Yan, oh. Naririnig nyo? Malagitik na. Okay. Diyan tayo mag-a-adjust. Ayan, kailangan kapag nag-ano kayo ng feeler gauge, kailangan yung nakagat yung feeler gauge, yung kinakagat niya. Okay, yung hindi siya maluwang, hindi mahigpit. Guys. Ayan guys, both side po yan.
Seli me punto mo e, seli me ne.
Ano yan? Ayan guys, oh. Ayan. Kailangan po yung kinakagat niya. Yung hindi siya mahigpit, hindi siya maluwang. Okay? Both side yan, 0.08 millimeter. Okay guys, ayan, lalagay na tayo ng langis. Tama na po yung adjust ng barbula nito. Standard po yan. Bagya-bagya, mga ugsa. Sige.
Okay guys, ito. Tapos na tayong nag-tune up. Ngayon, pati na rin change oil ngayon. Ito, magpapalit tayo ng oil seal. Tagas. Isa lang, yung sa kabila okay naman. Ayan na guys, kinalas ko na siya. Dito ko na lang siya kinalas sa ilalim. Yung pinaka ano niya, hindi ko na, yung inner tube iniwan ko na dito. Ito lang yung kukunin ko. Ayan. Yun oh. Ganun lang oh, ganun lang kadali oh. Guys, lilinisin ko muna tapos tatanggalin ko lang to. Yung oil seal. Ito. So cover lang to, yung oil seal nandito sa loob. Okay. Napakadali lang. Okay guys, yan. Palit na tayo ng oil seal. Yan na. Okay guys, yan. Tapos na tayong nagpalit ng oil seal. At nag-tune up yan. Okay na, paandarin na lang natin. Okay, yan na guys. Maandar na po si TMX 155. Ayan. Napakagandang andar. Okay. Ayos. Ayos. Wow, okay. Okay, hanggang dito na lamang guys. Bye-bye. Okay.